And what's up guys? So tayo kukunin natin ang Heaven's Rod. So ito, baba na tayo dito. Na-finish ko na yung quest. Open ko na yung door na yun. Okay, nandito na tayo guys. Uh, where is it? Where is it? Oh! Grabe. Ah! Ah! Let's go! Heaven's Rod, let's go! Um, bro. Babalik tayo. Sa wakas, nakabalik na din tayo sa may pera. Tara, ito, kaya mawawala tayo ng oxygen. Ay, yan na guys. Yan na guys. Yun. Yun. Yan na tayo pera. Let's go! Let's go! Look at that! Anong kailangan mo sa akin, Aaron? Sobrang lakas ko na. Okay, ito. Heaven's Uy! Grabe ah. Tingnan ko nga to. Oh. Parang ganito to ng ano? one billion. Maganda din, maganda. Oh, legendary na to agad. Let's go! Yay! And that's it guys. See you in the next video. Bye-bye.